Magandang araw po, mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Sige po, salamat. Pwede isa pa?
Sige, go ahead, bro.
Kanang may binibenta pa ba ngayon na ano? Saan ba yun makikita yung Biblia na completely 73 books?
73 books completely?
Oo.
Yung ating Biblia, bro.
Oh.
Yung ating Biblia ang hawak.
Ah, kasi yung sa akin 66 lang.
Ah, 66. Yung Biblia natin sa Katoliko, yung Biblia ng Katoliko, gaya nito.
Ito,
Sample lang ha. Ito, Maayong Balita Biblia. Sa Tagalog ito, Magandang Balita Biblia. Eh, meron siyang ano, meron siyang 73 books. Meron siyang Deuterocanon. Ang palatandaan dyan, bro, yung cover niya may nakalagay may Deuterocanon. O kung sa Bisaya pa, adunay Deuterocanon. Yun, bro.
Ah, sige bro, salamat.
Okay, magandang araw po sa inyo at sa pagkakataong ito, bibigyan na naman tayong linaw na kasagutan sa isa na namang tanong ng isang Jemar Soronio. Totoo ba daw na merong Bibliang 73 books? Sabi niya, kasi yung Bibliang hawak daw niya is 66 books lang daw. Kaya may nakapagsabi sa kanyang pastor na nagsabi na ang Biblia is 66 books lang daw. Ang tanong, totoo ba ng Biblia ay 66 books lang? Ito ating bigyang linaw, ano? Tingnan natin kung totoo ba na 66 books yung Biblia. So, ating buksan yung sinasabing Apocrypha. Yan, Apocrypha King James Bible Online.org. Ano nakalagay dito? Buksan natin. Ito ay sa kanila ha, hindi atin to. Sa kanila ito, babasahin lang natin ano sinasabi. Ayan.
The Apocrypha is a selection of books which were published in the original 1611 King James Bible. Ano daw? Which were published. So, bahagi siya ng publication ng original 1611 King James Version. So, bahagi siya. Kaya kung ang version ng Biblia mo ngayon ay wala na yung tinatawag nilang Apocrypha, ibig sabihin tinanggalan na. These apocryphal books were positioned between the Old and New Testament. So siya ay nasa pagitan ng Old and New Testament. Sa madaling salita, hindi siya bahagi ng Old Testament, hindi siya bahagi ng New Testament, kasi siya ay nakaposition siya sa pagitan ng Old and New Testament. Sabi pa, the Apocrypha was a part of King James Version for 274 years until being removed in 1885. Inaamin ng King James Bible Online.org na ang Apocrypha ay bahagi ng King James Version sa loob ng 274 na taon bago siya tinanggal noong 1885. Sa madaling salita, 1611 to 1884, bahagi ng King James Version ang Apocrypha. Ano pa? A portion of these books were called Deuterocanonical books by some entities such as the Catholic Church. Sabi nila dito, yung mga libro na ito, yung sinasabing Apocrypha na sa pagitan ng Old and New Testament, bahagi ng King James Version for 274 years, ay tinatawag na Deuterocanonical books ng Katoliko. So bahagi talaga siya. Ito yung mga libro na yon. Esdras, Tobit, Judith, Additions to Esther, Wisdom of Solomon, Ecclesiasticus, Baruch, Letter of Jeremiah, Prayer of Azariah, Susanna, Bel and the Dragon, Prayer of Manasseh, First Maccabees, Second Maccabees. Ito yung sinasabing bahagi ng King James Version for 274 years. Yan. So, meron pa tayong physical evidence, no, na ito ay bahagi ng King James Version? Abay, meron. Ito. Ayan po, yung ating Holy Bible, 1611 edition King James Version. Tingnan niyo yung kanyang table of contents. Ayan o. Ito yung Old Testament. Yung sinabi, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Bakit ganito? Wala kasing letter V ng panahong inimbento yung King James Version 1611, wala pang letter V.
At wala ring J. So yung kaya nga sabi, 'di ba sa Roman numeral yung V, yung U, ikini-consider siya as 5 kasi the same lang siya sa V. Tsaka wala siyang J. Joshua, oh, Judges, oh, tingnan niyo ha. Oh, Job, oh, Job, yung Job is Job. Oh. Proverbs, tingnan mo yung Proverbs. Oh, yan. So, Jeremiah, tingnan mo, walang J. Jeremiah, Joel, oh. Ano? Wala no. Oh, tapos nasa pagitan ng Old and New Testament, ito yung New Testament oh. Matthew, Mark, Luke. Ayan yung Apocrypha. Yan po. So, yan ang ebidensya natin na ang Apocrypha o Deuterocanonical sa Biblia ng Katoliko, bahagi talaga yan ng King James Version. Yan dun sa mga nagsasabi na dinagdagan daw ng Katoliko ang Biblia, yan ay isang ebidensya ng mga walang alam ang mga yan. So, yan ang totoo ha. Bahagi talaga ng King James Version ang mga aklat sa Katoliko na hindi nila matanggap kaya pinagtatanggal nila. Okay, so yan po ang ating ikling paglilinaw, kasagutan sa naturang issue kung totoo ba na 66 books lang daw ang Biblia.
At saka, Brother Jando,
Ano yan?
may naisin akong video sa anong John B. Alvado, sana mapansin.
Ah, video. Anong video yun, bro?
Oo. Ano yun? Kasi yung pastor nila nagtatalo <laughs> kami parang diba, sa mga sini-debate ba?
Anong pangalan ng ano mo, bro, ng account mo rito?
Pagkatapos,
Dahil maraming ano sa akin eh.
Jimar din bro. Jimar Soronyo.
Jemar? Jemar. Okay, Soronyo. So yung pastor nag-aaway?
Hindi, kanang
Itong ano, live ni ano ni Emmy Guadarido Digamo?
oh, yan. Opo, sana maging magawa ng topic Brother Jando.
Ano yung pinag-aawayan nila rito?
Hindi, ano, kami, muntik na kami mag-away, parang debate ba? Pagkatapos ng parang debate namin, nag-live siya niya. Parang linilito niya yung mga tao, hindi siya nagsasabi ng totoo ba? Kaya, wala ako sa
Anong relihiyon nito, bro? Anong relihiyon nito?
born again.
Born again? Ah, ito ba yung lumalaban ba ng talakayan?
Iwan ko lang, Brother John.
O namimili lang to ng makakalaban?
Siguro namimili lang yung kaya niya.
Yung profile pic ba niya, yung nakasakay siya sa motorsiklong puti?
Hindi siya Opo.
Okay, try ko siya i-message ha. Oh, message ko siya. Bro, talakayan tayo. Anong maganda topic? Talagang naghahamon, no?
Nagla-live siya niya, yung live niya,
Ano ba pinag-usapan niyo?
totoo naman, pero
Ano pinag-usapan yung dalawa?
Base sa ano, sa tunay na simbahan.
Oh, anong tindig niya?
Sabi niya, lahat daw ng tao ay nakakasal. Kasi yung pare natin, hindi nag-aasawa. Kaya hindi daw yun sa Diyos.
Eh, si Pablo nag-asawa ba?
Yan nga eh.
Oh, ano sagot niya doon?
Hindi ko natanong eh.
Ah, sayang. Si Kristo nag-asawa ba? Mangangaral yun.
Ano nga eh.
Oh, si Tomas, may asawa si Tomas?
Hindi siya nagsasabi ng totoo eh. Liniligaw na yung mga tao.
Si Tomas, may asawa si Tomas? Si Bartolome, may asawa ba si Bartolome? Sa pagkakaalam ko, sa 12 apostoles, si Pedro lang may asawa. Yun ang alam ko.
At sabi pa niya, ano, nung unang panahon, no, pagtapos na, bago daw umakyat sa langit ng ating Panginoong Hesus, ay naiwan yung 11 apostoles. Tapos hindi daw nagkasundo. Kaya ano, nangyari ngayon, marami nang yung 11 apostoles kasi yung isa daw nagbigti, si Judas.
Hindi magkasundo. Hindi magkasundo, dinagdagan ng yung kay Judas, pinalitan yun ni Matias.
No, kaya niya sabi niya, hindi daw nagkasundo yung 11 apostoles, kaya daw maraming sekta ngayon.
Ay, mali, nagsinungaling siya.
Kaya nandyan yung live vlogger din yung sa
Talagang sinungaling nga. Hindi kailanman nag-away yung mga apostol, kaya dumami ang mga sekta. Kaya dumami ang mga sekta dahil merong tinatawag na Father of Protestantism. At yun ay walang iba si Martin Luther.
yung
Kaya dumami ang Protestante kasi sinimulan niya.
kaya nga
Yun ay isang malaking kasinungalingan.
kaya nga Brother ko, ano, gusto kong ano, gawa ng topic ba?
Talaga sinabi niya yung bro na hindi magkasundo ang mga apostol?
Eh, sa live niya. Oh, sa live niya, yung pinasa ko sa iyo.
O, singilin ko itong taong ito, no? At panoorin ko yung video niya at sisingilin ko siya. Talakayin natin do bro yung sinasabi dito na kaya maraming sekta dahil hindi magkasundo ang mga apostol. Saan mo nabasa yun, no? Alamin natin yun, no? Kahit saang history, hindi ako namimili ng ano eh.
Oo.
Sa akin lang. Oy, may tumatawag. Sa akin ba yun?
Wait lang ha. Angelito is calling. Oh, wait lang. Tumatawag si Angelito.
Okay na yan sa akin, Brother Jando. Sana ano, mapansin yung video na binigay ko sa iyo.
Okay, thank you.